Shoutout sa viewers natin, paano po sa mixer mapagana amplifier, smart TV na naka-hotspot sa cellphone? Tapos Bluetooth ng CP nakakonect sa amplifier. Sa mixer lang di mapagana, pero pag may DVD Platinum okay naman kasi walang CP na nakakonect. So kung ang balak nyo idol ay smart TV, i-connect nyo sa inyong mixer. So kailangan idol yung smart TV nyo ay may Bluetooth ano, para makapag-connect sa inyong mixer. Tapos kahit wala kayong mixer, amplifier lang, basta may Bluetooth ng inyong amplifier, mako-connect nyo ang inyong smart TV. Basta importante dyan, mayroong mga Bluetooth ang inyong mga gamit katulad ng TV may Bluetooth, ang mixer may Bluetooth, ang amplifier may Bluetooth. Natin dyan i-direct yung ating TV to mixer, pwede naman yung TV to amplifier. So ganito lang siya idol ano, kung naka-hotspot yung inyong cellphone sa inyong smart TV para magkaroon siya ng wifi ano. So dahil ang inyong cellphone nakakonect sa inyong amplifier, hindi makukonect yung smart TV natin dyan. Dahil isang device lang ang kailangan ng ating Bluetooth connection. So ganito lang siyang gagawin natin idol para maging priority yung ating smart TV sa mixer man or amplifier. So kahit bukas man yung ating cellphone dyan, ang gagawin lang natin dyan, i-unpair lang natin yung mga device na nakakonect sa ating cellphone. Para gagawin natin ito idol, punta tayo sa Bluetooth ng ating cellphone ano. So lalo ito idol ano, pag ang ating cellphone ay nakakonect na sa dati sa ating mixer at saka sa ating amplifier. So katulad nito, ito yung mga device dito sa ating cellphone na nakakonect na. So kung halimbawa itong ating mixer, ito katulad nito, andito yung ating mixer. So kung ang inyo namang amplifier ay nakakonect din dito, ihalimbawa na lang natin ito idol, itong Bluetooth speaker ano. So itong ating nakakonect dito. So pagbukas kasi ng ating Bluetooth nito, kung naka-hotspot tayo dito sa ating cellphone, ang maging priority ng ating cellphone, makakonect agad sa ating mixer at saka amplifier kung ano man ang bukas na Bluetooth dyan. So kung gusto natin i-connect yung ating smart TV na mayroong Bluetooth, hindi na siya makakonect dahil may nakakonect ng device ano. So ganito lang gagawin natin idol para maging priority yung ating smart TV dito. So halimbawa itong ating mixer, itong pinaka-arrow idol, i-click natin to. Ayan. So ayan, makikita mo idol ano, unpair. So pag in-unpair natin yan, hindi na magko-connect siya kahit naka-on yung ating Bluetooth. So gagawin lang natin dyan, i-click natin ito. Ayan, so wala na siya dito idol sa ating pair device. Ayan, so kailangan natin siyang i-pairing kung sakaling bukas yung kanyang Bluetooth. So katulad naman ito, halimbawa yung ating amplifier, itong Bluetooth speaker ano, itong arrow niya sa dulo, i-click din natin yan, i-unpair din natin yan. Ayan, so wala na sila dito, ano, yung dalawa na yan. So ang gagawin natin ngayon, itong TV natin, buksan natin kung mayroong Bluetooth yan idol. Tapos itong mixer natin, buksan din natin yung ating mixer para lagay natin sa Bluetooth para makapag-connect sila ng through Bluetooth to Bluetooth ano. Ito kasing TV natin idol, hindi ito smart TV kaya hindi natin magawan siya na example. Pero ito idol, ginawa lang natin na video para gawin lang natin halimbawa dito sa halimbawa kung ng inyong TV, smart TV, so kailangan naka-Bluetooth yung inyong TV dyan, tapos yung ating mixer. Pero kung amplifier ang pagkukunikan nyo, so dapat yung ating amplifier ay mayroon din Bluetooth dyan. So pag halimbawa niyan, kahit naka-hotspot man ang ating cellphone dito, so hindi na magko-connect yung ating cellphone dito sa mixer dahil naka-unpair na siya, no? Ka-on man ito, yung ating Bluetooth dito sa ating cellphone, hindi na siya magpi-pairing dito dahil naka-unpair. So kailangan pa natin siyang ipi-pairing. So ganyan lang idol para maging priority ang ating smart TV na mayroong Bluetooth dito sa ating mixer at saka amplifier. So kahit bukas yung ating cellphone, okay okay lang yan. Hindi maapektuhan yung ating connection dyan. Kung halimbawa naman mga idol, nakakonect na yung ating TV o smart TV man dito sa ating mixer through Bluetooth, ano. So ang gagawin na lang natin dito, gagamit tayo ng connector dito kahit may Bluetooth man yung ating amplifier, dahil ito hindi makapag-transmit itong ating mixer papunta sa ating amplifier. So ang pwede lang makapag-transmit yung mga cellphone, ayan. Tapos yung smart TV na yan, kung sakaling smart TV yan, ano, sa ating mixer. Pero yung ating mixer, kahit Bluetooth to amplifier yan, hindi makapag-transmit dyan. Kailangan lang natin ng connector dyan. So output lang tayo dito sa ating main output. Ayan. Tapos yung dual RCA na to dito sa audio input ng ating amplifier. So yan lang idol ang ating connection kung sakaling smart TV, mixer to amplifier. So yun na to para sa may mga smart TV na mayroong Bluetooth.